Boy Tapang, galit sa tropa dahil sa ginawa nito kay Cherry White.
Ano yung ginagawa mo? Mas matanda ka pa sa akin, pero yung utak mo, apakabata ng utak.
Sino nga ba ang itinuturing na tropa at kaibigan ni Boy Tapang na binaboy si Cherry White? Talaga nga namang ramdam ng mga madlang netizens ang galit sa puso ni Boy Tapang matapos itong mangyari, kaya dito marahil masasabi ng mga madla kung gaano kamahal ni Boy Tapang si Cherry White. Nagkausap na si Cherry White at Asian Pacboy matapos ang kanilang paghihiwalay kamakailan. Sa uploaded video na ibinahagi sa social media ni Cherry White, nakapag-usap ang dalawa at formal na inanunsyo ang pag-sign off ng kanilang tambalan. Hindi nila napigil ang maiyak nang maalala ang kanilang naging relasyon na anila tumagal din. Hindi na nila nilabas ang tunay na dahilan ng paghihiwalay pero hindi daw mawawala ang kanilang pagmamahal sa isa't isa, bilang pamilya dahil mahigit isang taon din silang nagsama. Ngunit sino naman kaya ang tropa ni Boy Tapang na bumastos kay Cherry White? Hindi nga natuwa si Boy Tapang sa mga naging pahayag ng isa sa kanyang kaibigan, tungkol sa partner nitong si Cherry White. Hinayaan lang daw nila noong una dahil nagsabi pa daw ito sa kanila, nagagawa siya ng video na pangpa-hype lang. Kaya nagulat umano si Cherry White noong binanatan na siya ng mga mabibigat na salita. Ani Boy Tapang, nagtaka si Cherry White kung bakit mo siya binanatan, wala naman siyang ginagawa sa'yo. Yan ang galit na galit na naging pahayag ni Boy Tapang sa itinuring niyang barkada na si M G. Naiintindihan daw niya na akala ni M G na content lang ang kanilang relasyon ni Cherry White. Ngunit nagalit na nga ito noong parang binastos na ni M G si Cherry White. Aniya, pinagtanggol mo nga ako, binastos mo naman yung partner ko. Naghamon pa ito na i-post niya ang screenshot ng mensahe ni M G sa kanila nang magsabi ito tungkol sa kanyang gagawin na video. Aniya, gusto mo i-post ko yung screenshot nating dalawa, na ang sabi mo hype lang gagawin mo. Ayon nga kay Boy Tapang ay galit umano siya sa mga sinabi ni M G dahil binastos niya si Cherry White. Sa sobrang galit nga ni Boy Tapang ay nasabi niyang imbento umano ang mga real talk ni M G. Matatanda ang mismong si M G na ang naglabas ng tunay na motibo ni Cherry White kay Boy Tapang. Sinabi niyang mahusay na bata si Boy Tapang at kung paano ito bilang isang tao, kaso lang kung si Boy Tapang mga ka-hombre ko, kung ano ang tinalino niya pagdating sa content, ganun po siya katanga sa tunay na buhay lalo na sa kanyang buhay pag-ibig. Aniya, Boy Tapang ngayon si Cherry White ay kilala bilang manggagamit ng mga pangit, saad nito. Sa huling parte nga ng video na ito ay pinagsabihan ni Boy Tapang si M G, aniya, bro, kung tunay mo akong kaibigan ay respeto mo yung partner ko.